Update nga pala tayo sa bahay ko guys. Uh, gagawin namin to. Bali itong second floor. Iislaban namin itong pang tatlo. Yan o. Pero pakunti, paunti-unti lang guys. Kasi hindi kaya ng budget. Ito muna portion na to. Kasi nung mga nakaraang buwan guys, mga nung mga nakaraang ano, araw, ito yung tinututukan namin yung ano. Pasulpot-sulpot lang din tuwing gabi lang. Itong mga asintada, ito sa C R, tapos lababo, hindi pa lang finish. Tapos yung dalawang kwarto na yun. Oh. Yan, nilagyan na namin ng mga division. Siguro nakita nyo yung pile namin ng hollow block ganyan. Sinadya ko yan guys kasi para di walang sayang masyado. Pag i-alternate kasi natin, nakalyabi, maraming putol, maraming sayang, mga basag. Kaya ginanyan lang namin. Okay din naman yan guys, basta kung pabayaan ng bakal. Mas matibay pa nga yan kasi ang bakal niyan forty forty eh. Bawat isang ano, isang hollow block. May dowel din naman, may ano, horizontal din naman yan. Parehas lang din. Yan, ganyan. Yan. Yan, pare-parehas yan guys. Dikit-dikit yung no, forty forty yung dowel dyan. So guys, update na lang. Hindi pa finish tong second floor ko. Unti-untiin namin to. Ito, kakabit natin. Yun o, yung railing na yun. Ilapat mo natin sa ilalim ng biga guys. Para ano.
Dito silipin naman natin yung paghakot ng ano, buhangin tsaka simento. Yan. Hahakot si Darwin guys kasi baka umulan, pinapasok. Pinapasok na paunti-unti. Yan. Psst! Akyat doon. Akyat yan guys. Unti-unti ng pasok. Yan guys, nakabitan na natin na scaffolding dito ang portion na ito. Yung dito na lang wala pa. Saka yung sa loob ng C R. Ito yung runner niya. Yan. Guys, update na lang tayo ulit guys.
Guys, ang po natin nandito po sa Barangay Tagatan. Mga cobra daw po. Mga kaibigan, nandito na po tayo sa area. Kinakain muna tayo ng masarap na pamahaba ng buhay. Kain muna kami, guys. Guys, nandito na tayo. Guys, dito pa tayo ko.
Ayan guys, kinabit na namin yung sipo guys. Oh, oh yung sipo. Guys, update na lang tayo guys. Ayan guys, naikabit na namin yung mga sipo. Yung gulo. Yan guys, tigil muna guys. Alas sais na. Uh, bukas naman. Yan guys. Lagyan namin ng hook yung ano, bakal para doon sa taas. Eh. Kanina, inislaba namin, nilagyan namin ng takip. Hindi na videohan, ngayon lang nakapag-video guys. Tatay sa taas. Yan guys, na sahig na namin. Ngayon lang ako nakapag-video kasi may ano, may copyright. Yan. Ito dito kasi yung ano, hagdan guys. Ito ko ito. Opening nito, chinta. Yan, dito yung hagdan. Akyat. Yan, ano, pinaluktok ni Darwin yung bakal. Oh, para naka-ready. Kasi mayroon pa kami sa segang konti doon. No? Hanggang doon to guys, kaya lang paunti-unti.
Yan guys, matapos natin may akyat yung bakal. Hindi pa muna natin mailatag kasi may kulang pa rito. Ito. Tsaka yun doon sa C R. Pag nasahigan na namin yan guys, tsaka na namin ilatag yung bakal. Second floor ko wala pang finish. Okay guys, nandito na lang. Sa sunod na mga video naman. Maraming salamat sa walang sawa mong suporta sa channel ko at mga subscriber, silent viewer.
Ganda, palitan tayo.
Salamat
Itinas baba, ikaw naman dito sa taas.
talaga. Okay guys, bye-bye.